Do not be deceived by fortune. Alam mo, uh, lower middle class income lang ako pero sanay ako sa mga ano eh. May mga, may kotse naman ako. May, pero sanay akong mag-commute. Pero al-, may, may kama naman tayo pero sanay, dapat sanayin natin yung sarili natin mahiga sa matigas. Uh, may mga kasama ako sa bahay, sa buhay, sa ano, pero dapat masanay ka sa isolation. Ibig sabihin na ako, tinitrain ko yung sarili ko na, alam mo yon, one day, may mangyayaring bagay na, halimbawa sa yung fortune natin, pwede namang mawala yan eh. Fortune, uh, yung hunger, hindi ko naman sinasabing wag naman sana, pero pag dumating sa point na, alam mo yun, uh, hindi ako yung parang magbe-breakdown yung soul na pagka, ano, sanay tayo ng, nagpa-fasting ako, pero sanayin natin yung sarili natin sa poverty, sa hunger, sa isolation, sa lack of freedom, sa lack of mobility. Kasi tayo sa, sa bahay lang or syempre, syempre dapat gawin natin lahat na mapapagsasaya sa atin. Uh, pero ako, lower middle income lang. And uh, I always train myself na lahat ng bagay temporary. Ito kasing bagay na to, pwedeng mawala kung ano man yung meron tayo. And pag nawala man yun, sanay ako. And kung yayaman man ako, alam ko yung mga bagay na yung mga pinagdadaanan ko and pwede ko pa rin madaanan. Ito yung, di ba may mga ba, may mga kilala tayo or may mga tao tayong kilala, halimbawa, riches to rags or rags to riches. Ibig sabihin nito, sanay sila sa kahit anong uh, estado nila sa buhay. Mayaman sila, mahirap sila. Hindi nabobroken kasi yung iba pagka nasanay ka sa yaman, nasanay ka sa fortune, nasanay ka sa sunny day. Pag umulan, hindi ka nasanay. Uh, I want to train yung mga sons, mga, yung dalawa kong anak, si Nathan tsaka si Noah, na may kotse kami, pero I want to them to learn to commute. I want them to learn na yung may pambigay tayo ng baon kahit na hindi naman gano'ng kataasan. I want them to learn na yung sakto lang yung baon. I want them to learn na ayoko silang spoilin, lagi ihatid. I want them to learn na kung paano matulog sa hindi kahit sa sahig, kahit sa kama.
Yung hunger, syempre, hindi ko siya ipaparanas ng, alam mo yun, to the point na mangangayayat sila. Fasting lang. Gusto ko malaman nila lahat ng uh, mga bagay na yung hindi masyadong, ano, di ba? Yung hindi masyadong glamorous, hindi masyadong luxurious. Although kaya ko ibigay sa lahat sa kanila yun. I want, I don't want them to be spoiled. Pero ganun din sa ating matatanda eh. Ako, sanay ako na ganito lang yung cellphone or ganito lang yung mga gadget, ganito lang yung mga sapatos. Alam mo, one shoe man ako eh. Isa lang shoes ko. Eh, I mean, isang rubber, isang leather. Dalawa, pero isang gamit dito, isang gamit dyan. Isang tsinelas, isa lahat. Kasi, alam mo, may mga bagay. Alam mo, pag may pambili ka na ng mga mga gamit, hindi ka na excited kasi di ba, sa umpisa pa lang, pag-iipunan mo siya eh, tapos pag naipon mo siya, nabili mo siya, di ba exciting? Kasi parang ang tagal mo siya inintay, may anticipation. Pero pag kaya mo nang bilhin lahat ng bagay, parang hindi nakaka-excite na bumili ng bumili. Naranasan ko na rin bumili ng bumili and uh, alam mo yun, parang add to cart lang na add to cart. And uh, hindi naman ako syempre ganun ka ano, no, uh, kaluwag sa buhay, pero naranasan ko din naman yun and naubos yung savings. Pero parang hindi na ako excited, parang ano lang, for the sake of shopping lang. Uh, ang ginagawa ko, uh, kung yung shoes ko talagang iniintay ko talagang maluma, masira, bumuka yung swelas. And alam mo yun, very satisfying sa akin pag pinalitan ko siya ng bago. Parang na-excite ako na ganun. Na ganun yung, yun yung ano ko eh, na uh, hindi ayoko masanay sa puro bagong damit, sa puro bagong shoes. Ayoko masanay sa, alam mo yun na, sa, alam mo may kotse ko, pero kung to the point na may mga unforeseen circumstances na mawala man siya, ayokong masanay na, yun, yun lang idadrive ko. Nakapag-drive naman na ako ng Honor, idadrive ko yun. What I mean is, uh, ang dami kong ano eh, ang dami kong naging improvement sa buhay, sa kotse, yung bahay, mas, uh, hopefully sana ma-improve. Uh, yung kama, lahat yan na uh, kama, sapatos, P C, lahat yan magaganda, pero huwag kang masanay sa ano, sa Sa komportable lang. Wag, kung sa bata, uh, hindi mo sila ini-spoil, ikaw rin, paranasan mo lang din lahat ng bagay. Poverty, hunger, commute, uh, pagtatrabaho. Alam mo, kung maging financially stable man ako, I want them to learn, yung mga anak ko, lahat ng bagay na dapat mong daanan as, as sa ganito, bago sila tumungtong sa isang bagay. Kasi dapat masanay sila sa bagay na mahihirap muna para yung soul nila hindi ano, hindi mag-breakdown once na mawala yung fortune or kung may maipapamana man ako or alam mo na yung mga gamit na luxurious, ayokong masanay sila sa ganun. Alam mo yung kasabihan ng isa na ano, na yung, yung hard times nagki-create ng hard men. And yung hard men tayo, halimbawa, lahat ng naghihirap, hard men create uh, uh, easy times. Tas yung easy times create easy men, and uh, easy men creates hard times. Ibig sabihin, uh, wag natin mag tayo mag-create ng generation na bigay natin lahat syempre ng pangangailangan nila. Pero wag to the point na magiging soft men sila or hindi sila magiging matatag na tao. And uh, ako, ako uh, yun nga, wala namang permanente, tatanda ako. Hmm. Sanay ako hindi, ano, uh, pwedeng mamasyal, pwedeng hindi, pero sanay ako hindi kasi syempre, one day, seventy-eight years old, hirap na ako maglakad. Or hindi ako malulungkot na hindi ako makagala, di maano. Kasi sanay tayo dyan eh. O, sa lahat ng bagay, sanayin natin kung mga hirap na ano natin. Uh, <laughs> ako sanay na sanay na. <laughs> Pero alam mo yun, pag nakamit ko man yung rurok ng financial stability or nakakuha ko ng mga luxurious na bagay, pag nawala yun, alam ko, sanay ako sa hirap, sanay ako sa bagay na ganito. And uh, yung pag, alam mo yun, and gusto ko masanay yung kami, pamilya ko na, gusto ko masanay sila syempre sa marangyang buhay, pero pag dumating yung araw na walang-wala kami, hindi kami, sanay din kami doon, sanay kami sa taas, sanay kami sa baba. Uh, yun lang, maging masanay kayo sa lahat ng estado nyo sa buhay, sa lahat ng aspeto nyo sa buhay, and always respect yung kung nakamit mo man yung mataas, yung pinanggalingan mo. And ako, alam mo yun, I never Uh, ano mo yun, yung profession na may ganito akong matapos and uh, mabalitin ko na lahat. Hindi, hindi naman ganun. Lahat tayo may, may rule sa mundo eh. Hindi pwedeng namang lahat mayaman lahat or pwedeng lahat mahirap lahat. Gawin natin yung role natin sa mundo na magsikap pa rin tayo lahat. And uh, yung pinaka-role natin, maging mabait pa rin. Yun yung pinaka-ultimate goal, yung ultimate role rather, na maging mabait pa rin. Yun lang. Uh, ang pinaka-point ng video is uh, ma- prepare for a sunny day, do not be deceived by fortune. Lahat ng bagay na to, temporary lang. Uh, fortune, kahit gaano kalaki yan, kahit, kahit di mo maubos yan, may mga time na, alam mo yun, pag natrap ka halimbawa sa gantong island o ano man, diba? Parang ano eh, parang dapat sanay ka sa kahit anong aspeto ng buhay, anong estado sa buhay, anong level ka ng buhay. Huwag ka magpa-spoil, hindi lang anak mo, pati sarili mo. Huwag ka masanay sa comfort, huwag ka masanay na ikaw yung main character. Hindi ikaw main character sa mundong to. Meron tayong seven billion na tao.